Ang masakit pa, Madam Chair, marami sa mga taga-probinsya dahil nalilitan sila sa kanilang sweldo, hindi kaya magbuhay ng pamilya, nagmamigrate sa Metro Manila. Pagdating sa Metro Manila, yun na nga, uh, dumadami ng mga manggagawa na hindi na nakakahanap ng trabaho, nagsasapalaran, minamalas, o kung makakuha man ng trabaho, eh, below minimum naman. So bumabalik na lang ulit sila sa probinsya. So dapat ang gawin natin, pag-aralan natin mabuti na baka pwedeng ipantay na lang kung ano sa Metro Manila, ganun din dapat sa probinsya, para yung mga taga-probinsya hindi na kailangan pa magpuntahan dito sa Manila. Pagdating dito, oh, nakakuha sila ng trabaho pero inapi naman sila dahil hindi na-implement ng DOLE yung minimum wage law natin, or kung dumating man dito, wala nang trabaho, wala makita, kaya overpopulated at Metro Manila ng mga gusto maghanap ng trabaho. So that has to be studied by you guys, mga experts dito pagdating sa labor.
Sa probinsya. Pero pag hinahambing ko, ang layo naman sa minimum wage. So tignan natin, baka may kahit generic di- data lang. Yes, Usec, please.
Yes, Madam Chair. Thank you. Uh, what I can give you now is uh, yung twenty twenty-five na poverty line natin. So it ranges from uh, a low four hundred ten sa Soccsksargen. Tapos ang pinakamataas for a family of five to daily. Uh, and then ang pinakamataas ay sa Central Luzon at five hundred fifty-five uh, pesos per day. Sa N C R nasa five hundred forty-five siya. So kung ikukumpara
Ang sinasabi mo, ah, sa probinsya, Central Luzon, mas mataas pa kaysa sa N C R.
Central Luzon, yes.
Yes.
Ang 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 mas mababa yung nasa ano nasa Mindanao na mga regions. Yeah, especially uh, Soccsksargen.
Soccsksargen.
four hundred ten.
O kaya nga, tignan natin ano yung Region four A.
Ang four A ay uh, five hundred thirty-five.
O kaya nga, dikit-dikit na sa Metro Manila yan.
Pag sa uh, pag sa Luzon.
Pero ihambing nyo sa ginagawa ng ating mga Regional Wage Board. May kinatawan ba Regional Wage Board o si Miss C pa rin ang ah, magsasalita sa Regional Wage Board? Ito nga yung sinasabi ko, hindi naman kalakihan na maja-justify. Eh, dikit-dikit yung Central Luzon, Region four A, ah, N C R, dikit-dikit naman. Eh, bakit yung N C R namamayagpag? Bakit ganun? Ayan o, oh, napapailing, napalundag nga si Congressman kanina eh.
Ma'am, yun, yun hong mga indicators that we use for the, the four major categories would include, for example, the needs of workers and their families. We consider ho as part of the wage-related indicators the C P I as mentioned earlier.
yung inflation rate, yung purchasing power of the peso.
Eh di ba binabatbat nga ng administrasyon na bagsak na bagsak na yung inflation, nasa two to point two to four percent as desired by uh, Central Bank.
Highest.
Uh, kahit bilangin mo yung headline, kahit bilangin mo yung core, talagang bumagsak na eh. Eh ba't ganyan pa rin?
Kaya po.
Talagang hindi makatarungan.
Ma'am, ang ibig sabihin po nun, pag bumagsak yung ah, inflation, medyo stable po yung prices ng commodities po natin.
Yun na nga, pero hindi naman nagbago yung inyong ah, ah, malaking pagitan mula sa N C R hanggang dito, dikit-dikit yung ah, Central Luzon, four A, di ba? Mas mataas pa nga yung Central Luzon kaysa sa N C R, pero magkano lang ang kanilang minimum wage? Hindi ko maintindihan, very arbitrary yung setting ninyo ng minimum wage eh.
Ah, doon po kasi sa setting ng minimum wage, ah, we
I understand that there are other factors, but shouldn't the core, shouldn't th- be the basic uh, um, determinant be the cost of living?
Yes, ma'am.
Because yun ang talagang tumatama sa tao eh.
Yes, ma'am. As part of the needs of workers and their families, that's the,
Hindi ba weighted itong one, two, three mo? Walang weight yan?
Me, ah, meron po tayong ginagamit na iba-ibang formula to simulate uh, the the resulting uh, potential increases.
Labo-labo yan?
And the regional boards po would
Nasa simulation na, para naman, para namang extrapolation rin yan sa eleksyon. Nakaka-nervous yata yung mga ganyan. Eh yung totoo, hindi talaga eh. So parang nahihirapan kami doon. D T I, would you like to comment in as much as you're also part and parcel of the process? Asec Ablan, please, or uh, uh, yes, Asec Ablan. Di ba kasama rin kayo dyan sa mga wage board?
Thank you very much, Madam Chair. Yes, the D T I's regional directors are members of uh, these regional boards.
Eh yun na nga, hindi ba, hindi ba ah, may input din kayo dyan? Nakikita ng D T I, kayo naglalagay ng mga S R P kasama ng ah, D A. O di alam na alam ninyo yung mga presyo. Halimbawa sa Palawan, alam naman natin ang gasolina sa Palawan umabot ng ah, ninety-eight pesos. Samantalang sa Manila nasa forty-two. Sa Ilocos, thirty percent higher ang gasolina sa amin. Eh, di ba ninyo kinakalkula yan pag ah, nagbibilang? Mas mura nga yung bigas at yung ah, bawang sa amin. Pero yung gasolina, di hamak na mataas. Alam mo yan eh, Tagalawag ka eh.
Ta- tama, Madam Chair, kung makasingit po ako. Yan nga ang sinasabi ng mga tao na nagreklamo po sa akin. Bakit mas mababa ang sweldo namin dito sa mga probinsya samantalang yung gasolina sa amin mas mataas at mas mura dyan sa Metro Manila? At alam naman natin yung gasolina is driving force yan sa economy natin. So yun dapat, it has to be put into the fact, sa factor, uh, especially U D T I, magbantay kayo. At saka isa pa, yung mga dilatang sardinas, kung ano yung presyo sa probinsya, ganun din ang presyo naman sa Metro Manila. Pag manood ka ng sine sa probinsya, pareho rin ang presyo dito sa Manila. Kumain ka sa S M, ganun din naman presyo ng mga pagkain doon. So dapat pina-factor in nyo yon, D T I, at kayo nagbibigay ng advice sa National Wage Board.
So bilang bahagi, Asec Ablan, ah, hindi ba ninyo ini-input yan? Na eto nga, yung ibang regions, mas mataas pa pala sa N C R eh.
Uh, Ma- Madam Chair, uh, we, we give our listing to our counterparts in DepDev in the regions, and we defer to the DepDev counterpart there to
Eh, kasasabi lang ng DepDev, eh, hindi naman ninyo pinapakinggan pala.
Mm.
Mag-group chat kaya kayo? Baka sakali magkaintindihan. Nakakatawa eh, kasi sinasabi nung isa na yun, ah, sinabi na nga ni Usec Edillon na hindi nagkakalayo yung tatlong region, yung Greater Manila. Pero ang layo talaga ng minimum wage. Kung nakaupo kayo sabay-sabay sa National Wage Board, bakit nagkakaganon?
Ang masakit pa, Madam Chair, marami sa mga taga-probinsya dahil nalilitan sila sa kanilang sweldo, hindi kaya magbuhay ng pamilya, nagmamigrate sa Metro Manila. Pagdating sa Metro Manila, yun na nga, uh, dumadami ng mga manggagawa na hindi na nakakahanap ng trabaho, nagsasapalaran, minamalas, o kung makakuha man ng trabaho, eh, below minimum naman. So bumabalik na lang ulit sila sa probinsya. So dapat ang gawin natin, pag-aralan natin mabuti na baka pwedeng ipantay na lang kung ano sa Metro Manila, ganun din dapat sa probinsya, para yung mga taga-probinsya hindi na kailangan pa magpuntahan dito sa Maynila. Ganun talaga kadalasan, Madam Chair, na na-interview ko sa programa ko. Galing ng Cebu, galing ng Bohol, umaalis doon or Davao, pupunta dito ng Metro Manila, magsasapalaran kasi napakaliit ng sweldo, hindi raw enough to para buhayin yung pamilya. Walang trabaho. Pagdating dito, oh, nakakuha sila ng trabaho pero inapi naman sila dahil hindi na-implement ng DOLE yung minimum wage law natin, or kung dumating man dito, wala nang trabaho, wala makita, kaya overpopulated at Metro Manila ng mga gusto maghanap ng trabaho. So that has to be studied by you guys, mga experts dito pagdating sa labor. Diba?
Yes, Senator Tulfo and Congressman Eli, ang nangyari, ang DOLE nagbigay ng paper, mabigat yung study nila, yung kapal-kapal, eh, rito. Eh, and uh, Secretary, is there something we can do to uh, align uh, the realities of the cost of living on the ground versus the disparity, the enormous disparity between N C R and the provinces? Wala bang magawa yung DOLE yan dahil uh, yun nga, yung National Wage Board, nasa ilalim naman ninyo, kayo naman ang chairman dyan. Hindi ba dapat magkaisa yan at uh, medyo maging makatarungan naman itong mga presyo natin? Is there anything the DOLE can do to address the wide gaps in the minimum wage throughout the country?
Madam Chair, uh, we will uh, seriously look into this and uh, try to come up with something na pwede ho siguro magiging uh, align uh, doon sa nakikita natin sa reality on the ground po.
Yes, and the National Wage Board, if you could consult uh, more seriously your regions, kasi kayo ang may tauhan at may mga regional wage board para maka-feed in. Babagsak at babagsak ito sa data. Ah, pag nakita natin yung mga datos, eh talagang magiging maliwanag kung alin ang tama na rate, ano, at kung talagang dapat yung N C R.